Sa isang bansang itinayo sa lakas ng kanyang mga mamamayan, may mga taong nagtataas ng sarili sa karaniwan. Sila ang nagpapakita ng tunay na kahusayan, nag-aalay ng kanilang buhay upang protektahan ang ating kalayaan at ipagtanggol ang ating bayan. Ngayong Araw ng Kalayaan, pinararangalan natin ang tapang at di matitinag na diwa ng mga tunay na bayani. Sila ang pinakakatawan ng lakas ng loob, dedikasyon, at tapang. Ang mga tunay na sundalo ng bayan. Bawat labanan na pinagdaanan, bawat bala na tinanggap, ay pinasigla ng pag-ibig natin sa ating bayan. Isang pag-ibig na dumadaloy sa ating mga ugat. Parangalan natin ang mga nauna sa atin at magbigay inspirasyon sa mga susunod sa ating mga yapak. Ngayong Araw ng Kalayaan, tayo'y magkaisang tumindig upang itayo ang isang bansa na matatag at maipagmamalaki. Ang diwa ng Pilipino ay walang hangganan at sama-sama, malalampasan natin ang anumang hamon na ating haharapin.